Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the life. Know your right.
Ano, no? Sa ICC, partner.
Okay.
Iyan na. Eto na.
Ayan, nagdesisyon na ang International Criminal Court Chamber.
Oo. At may nakita ko sa DZXL News, partner, ng mga biktima.
Oo, na nagpapalakpakan.
Oo. Nagpalakpakan sila nung marinig nila.
Ito yung mga magulang ng biktima kasi yung mga biktima nakalibing na.
Magulang. Oo.
<laughs>
Yun lang, partner, no. Oo nga.
Ayun, 30,000 victims yan.
Kaya mga magulang at mahal sa buhay ang nandyan.
Ayun, so yung mga magulang, mga kamag-anak ng biktima ay kanina nga ay nagpalakpakan at tuwan-tuwa dahil favorable on their part yung naging desisyon sa apila ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte.
Nagpalakpakan sila. Mm. Duterte, oo.
Ibig sabihin, ang petisyon na para magkaroon ng interim release, no, in favor of Rodrigo Duterte ay rejected by the International Criminal Court.
Mhm. Mhm.
Hindi pinayagan si Duterte na magkaroon ng pansamantalang kalayaan habang dinidinig ang kanyang kaso sa harapan ng ICC diyan sa The Hague, Netherlands.
Mm. Mm.
At yan nga po ang isa sa mga justice na nagdesisyon sa kasong apila ni Duterte.
Oho. Mm.
Alam ko siya si Carranza yata eh, no? Si Carranza, yung Mexican na judge to eh.
Oho. Oho. Yes.
Okay, so maraming dahilan ang binanggit ng ating International Criminal Court kung bakit nire-reject nila ang interim release appeal.
Mm. Ang interim. O pansamantala, no? Oo, na kalayaan, oo.
Okay, yung pansamantalang kalayaan na yan. Unang-una, ang sabi ng International Criminal Court ay malakas pa ang impluwensya ng pamilyang Duterte sa ating bansa sapagkat itong si Duterte ay sa katunayan ay nahalal muli bilang isang alkalde sa Davao City.
Mhm.
Ang kanyang anak daw ay vice-presidente at ang isa pa niyang anak na si Pulong ay kongresista.
Mhm. Oo. Kongresista.
Ang isa naman ay vice-alkalde at ang apo ay konsehal, no, diyan sa Davao City.
Sa Davao. Mm. Davao, okey.
So malawak ang network ni Duterte that in case siya ay bigyan ng pansamantalang kalayaan ay maaaring matreten ang buhay, no, ng mga testigo sa kanyang kaso katulad ng mga pumapalakpak na yan.
Mm. Mhm. Kanina, oo.
Oo, sapagkat natandaan din kasi ng ICC na kung ito si Duterte ay ating bibigyan ng favorable decision sa interim release, ay sinabi niya kasi dati na kung siya ay mababalik sa kapangyarihan, he will try to double the number of killings in the Philippines.
Mm. Mm. Naku po.
Eh nahalal na alkalde.
Mm.
Eh kung papayagan nilang bumalik sa Davao to, there are chances na magpapatay na naman to ng tao.
Oo. Mm.
Lalong-lalo na yung kumukontra sa kanya.
Oh. Mm.
Lalong-lalo na yung mga tumistigo sa kanya dito sa International Criminal Court.
Criminal Court.
Yung mga nagpapalakpakan dyan, pag pinalabas mo si Duterte, sabi ng ICC, ay patay kang bata ka.
Oo. ICC. Yun. So, yun ang kanilang naging basihan, partner.
Ayun. Oo. Tapos, isa pa sa basihan, marami siyang basihan eh.
Mm. Mm.
Kasi pag diniscuss natin, baka bukas tayo matapos.
Ay, oo.
Pero pipilitin nating magsabi ng tatlo.
Oo.
<laughs> Okay, yung isa pang dahilan part.
Partner, partner, teka lang, may pahagi sa si Miss Edina Jones, oh.
<laughs> Oo, no?
Naku, attorney, panalo si Kaufman. Di may pambayad po ng ano yon, buwan-buwan. Masaya.
Talo si Kaufman eh.
Ayan.
Kasi abogado siya ni Duterte.
Oh. Oo nga.
Wala pang naipapanalong motion to dyan sa <laughs> International Criminal Court.
Pero tuloy pa rin ang bayad ng ano.
O tuloy ang 150 million.
Duterte, oo.
The more motions, the better for him.
Yun nga, the more, oo. Yun nga, kaya tuloy ang pambayad ng tuition fee.
More income. <laughs> Manalo, matalo. <laughs>
<laughs> Ang oo nga, partner, no?
Tuloy ang bayad. Oo, Madeline, sarap ng buhay nito si Kaufman, no? Pero pinagpalang ano to, sinalo lahat yung biyaya ng Diyos nung <laughs> ibinagsak dyan sa Netherlands eh.
Pinagpala. Oo. <laughs> Netherlands, partner.
Okay. Isa pang dahilan kung bakit hindi binigyan ng favorable decision si Duterte ay sapagkat mismo sa bibig ni Duterte nanggagaling na hindi niya nire-recognize ang jurisdiction ng International Criminal Court.
Mm. Mm.
So sabi tuloy ng ICC, hindi mo kami nire-recognize.
Mm.
Eh kung bibigyan ka namin ng pansamantalang kalayaan, kami ba'y makakasiguro na mag-a-appear ka dito sa trial ng kaso mo?
Oo. Yun.
Definitely not. So therefore, your appeal is rejected.
Oo.
Ayun. So simpleng-simple lang ang mga dahilan na ibinigay ng ICC dito.
Yun, partner. Oo. Mm, mm.
At ano pa ba yung sinabi ng iba ng judge <laughs> dito?
<laughs> Hindi.
Nakakadalawa na tayo, tatlo.
<laughs> Dalawa, partner.
<laughs> Yung hospitalisasyon, yung kanyang health.
Oh, pero, oh, aantayin nila ha, partner, di ba, next month for the medical assessment ni Digong kung unfit for trial.
Hindi, pero ang sabi kanina ni Judge Carranza ng ICC ay alam mo, hindi sufficient yung evidence na prinisenta mo dito sa aming husgado upang bigyan ka ng pansamantalang kalayaan na may patungkol doon sa kondisyon ng iyong kalusugan.
Oo. Mm. Mm. Nako.
Sapagkat ang iyong kalusugan ay mas mapoproteksyonan dito sa aming bansa kaysa sa ibang bansa dahil ang health facilities namin dito ay mas maganda ang kalidad as compared with other countries.
Ah. Ah, doon. Oh.
So, therefore, your ground use, no, para bigyan ka ng interim release na sa dahil dito sa iyong kalusugan ay rejected na naman.
Mm. Oo. Kalusugan, oo. Naku, partner.
Eh, para kang si Jopet Kaufman, ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ano sabi ni Jopet?
Ang bobo mo naman, Jopet. <laughs>
<laughs> Uy, partner, ah.
Pag
Gaganon-ganon naman, paldo-paldo daw pera noon, sabi ni ano.
si Kaufman.
Sure, oo. Sino ba nagsabi rito?
Pero si Jopet hindi.
Si Jopet, <laughs> hindi.
<laughs> Baka hindi nyo po kilala si Jopet. Siya yung sa ipaglalaban ko.
Ipaglalaban mo.
Palagi siyang talo sa trial court. Ginawa namin biro.
Oo. Yun nga, partner. So, yun. Natuwa naman on the other side yung mga ano, biktima ng EJK.
Marami natuwa na kamag-anak ng mga biktima rito.
Mm. Mm.
At yun nga, at pwede pa namang umapila uli si Kaufman. At yun eh, datong na naman <laughs> sa kanya yun.
<laughs> Napapatingin ako sa'yo, partner. Nung sinabi mong aapila, naisip ko, wow, pera na naman yun.
Oo, pwede pa naman yan. Maraming available legal remedies dyan kapag ginamit talaga ng abogado.
Oo. Oo.
Eh, palagay ko si Kaufman may <laughs> pinag-aaral pa to.
<laughs> Ilan kaya?
Alam niyo, kung sinusundan niyo kami palagi dito sa Usapang Batas, masasakyan niyo ang joke namin ni partner <laughs> Jenny.
Baka may foundation, oo. Oo. <laughs> Lalo na kung may foundation, no, partner, no?
Oo, kung may foundation niya.
Oo. <laughs> Ayan.
Palagay ko, elementary pa lang yung anak nito, kaya file ng file ng motion to eh.
Oo. Partner, <laughs> ito ah, magandang tanong sa ito ni Simple Man. Attorney, if ever, ito, doon tayo, halimbawa, attorney, ito naman, on the other side of the story. Halimbawa, maipipilit ba, o maipilit na may upo si naging president si Sara, no?
Okay.
Kaya ba niyang dalhin o ibalik o ipilit o pilitin ng ICC na ibalik ang kanyang tatay dito? Mga yung...
Hindi niya kayang ibalik kasi ang ICC is an international independent tribunal of which we do not have any power na utusan yan.
Oh. Mm-mm.
So, independent international tribunal yan eh.
Oo.
So, wala siyang say dyan.
Wala pa rin.
Oo.
Mm-mm, kahit.
Parang kay Roque din, marami ang nagsasabi kaya daw gustong pumunta ni Roque sa Vienna, Austria is because of the fact na yung ambassadress doon ay si Louis G.
Mm-mm. Mm-mm.
Arroyo na anak ni Gloria Macapagal Arroyo na identified as sa malapit kay Harry Roque.
Mm-mm. Oo.
So pero walang bearing yon sa kaso ni Harry Roque. Dahil ang isang ambassador ng ating bansa sa Austria ay walang kinalaman doon sa <laughs> ICC.
Oo. Mm-mm. Kinalaman. Oo, oo. Yun lang, partner, ang paliwanag doon.
Oo, wala tayong participation doon.
Ayun. Kaya sabi ni Adina Jones, congrats daw kay <laughs> Attorney Kaufman.
Oo.
Pinati pa talaga niya, partner, no?
Oo.
Ayan. So sabi ito ni Shirkan, oo, kay Kaufman.
Diyan masarap mamasko ngayon kay Kaufman.
<laughs> Ayan. Sabi dito, yan di naman bansa ang ICC unless member ulit tayo. Ayan, sabi ni Shirkan Saki.
Yes, so.
Ayun. Kaya Yun, partner, dalawa ang ano kanina from on the side of, syempre may mga supporters din naman of course ang dating Pangulo na yung iba nalulungkot. O sa side naman ng mga biktima, masaya sila.
Masaya sila. Eh tayo.
Oo. Tayo?
Oh, ano tayo?
<laughs>
Sila malungkot, yung isa masaya. Tayo ano?
Ako basta ako doon ako sa batas. <laughs> Kaya nga usapang batas, partner, di ba?
<laughs> Yes, oo.
Kung anong naayon.
Pero siguro maraming mamamasko dito kay Kaufman. Eh, nag-appear siya kanina, may bayad din yun eh.
Oo.
Bukod dun sa monthly na 150.
Oh, nakaano siya eh, naka-live, di ba?
Oo.
Pinapakita siya, nakaupo. Oo.
Oo, sabi niya, nako, sigurado talo kami dito pero magpa-file uli ako ng motion. <laughs>
Yun lang. Attorney, ano daw sa tingin mo, dito, kung dito na trial si dating Pangulo, ano kayang mangyayari sa kaso?
Well, kung dito gagawin ng trial, definitely may influence pa si Pangulong Duterte.
Mm. Mm.
Try to imagine the fact na during his time, almost majority of the 15 justices dyan sa Korte Suprema ay appointed niya lahat dyan.
Mm. Mm.
Although hindi naman natin sinasabi na bias ang mga hustisya, pero hindi maaalis sa isipan ng taong bayan na o mga tao ni Duterte yan, no?
Ayun. Mm. Mm.
Pero kahit alam naman natin na walang kinikilingan ng mga justices sa ating Korte Suprema, pero alam mo naman ang isipan ng tao, malikot, no?
Oo. Mm. Mm. Malikot mag-isip ang mga ilan lang naman, partner, oo.
At ilan lang naman, hindi tayo kasali ron.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi tayo kasali dun, partner. Mga ilan, di ba?
Mga ilan lang yan. Mm-mm.
Oo, yung impluwensya kasi, no?
Yung impluwensya, kaya nga yan isa sa mga dahilan na ibinigay ng ICC kanina, na yung impluwensya, yung political influence of the Duterte family ay nandiyan pa sa bansang Pilipinas.
Mm. Oo, yun lang.
Oo, kaya hindi nila pinayagan. Eh what more kung dito ang trial?
Mm.
Definitely, malakas ang influence niyan.
Mm. Oo.
Mm-mm. Kung yung tatay malakas pa, pero si Vice President, hindi ako naniniwalang malakas ang impluwensya.
So,
Yung tatay ang malakas.
yung tatay, si dating Pangulo.
Yung tatay ang may karisma. Yung tatay ang malakas ang appeal sa taong bayan.
Oo. Totoo yan, partner. Oo.
Pero yung anak, mahina.
Oo, si Tatay Digong talaga, oo.
Si Digong ang malakas. Oo.
Well, kung yan ang desisyon ng ICC ay ating iginagalang. Pero sana on the other side, partner, ay mapangalagaan din nila ang kalusugan ng dating Pangulo, no?
Ay kung sa kalusugan lang naman eh, garantisado yan na mapapangalagaan ng Netherlands ang kalusugan ni Duterte sapagkat maganda ang healthcare dyan eh.
Oo. Mm. Oo.
Mm.
Yun lang naman, partner, because sa kanyang edad, di ba?
Mm. Mm.
Yun naman ang ano, ang...
Dapat nga ipakita nila yung picture ni Duterte.
Ito yung last niya ba, partner?
Ang tagal na niyan eh. Ayan pa yun yung nag-utal-utal siya dyan, yung first appearance niyan.
That was, I mean, last year ba? Am I right?
Hindi, 9 months ago.
9 months ago.
Nung inaresto siya.
Oh, ito yung last. Ngayon wala pa tayo, di ba?
Oo.
Although may mga lumalabas pero hindi naman Ano, oo.
Wala, ano yan eh, mga AI yung lumalabas eh, yung pinapakita <laughs> payat na payat na siya.
Oo. Parang excited tayo. Ano kayang tsura na ni Tatay Digong, no?
Palagay ko mapula na pisngi ni Digong ngayon.
Ganda ng weather doon eh.
Ay, ang ganda ng weather doon eh. Tapos ang sasarap ng pagkain dyan.
Oo. Pagkain niya, oo.
Puro prutas dyan, nasasarap, di ba?
Yun lang.
So definitely maganda itsura ni Digong.
Anyways,
At kaya yung mga DDS, huwag kayong mag-alala.
oo naman.
Baka magulat kayo paglabas ni dating Presidente Duterte, kamukha na ni Piolo Pascual.
Wow!
Oo.
<laughs> Oo, very good naman.
Biro mo, ganda ng klima ron eh. Di ba? Baka yung pisngi niya parang mansanas na.
Oo, on the other side naman, that's good kasi we're praying for ano naman, good health ng ating dating Pangulo.
Oo. Kaya hindi naniwala yung ICC na <laughs> may danger sa kanyang kalusugan.
Ah, yun lang, partner.
Dahil nakikita nila siyempre yan eh, di ba? Sabi nila, bakit nag-iba ang itsura nito?
Oo. Tsaka may check-up naman sila dun eh, di ba?
O may regular check-up yan, hindi pwedeng wala.
Oo, regular.
Oo.
Oo.
Atty. Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.